Araw po ng sahod namin ngayon. Security guard po ng call center. Bali 14 days po ako ngayon. Dito na kami magwi-withdraw dito sa 7-Eleven ng Cubao. Cubao MRT. Ito po. Ayan, nandun na si Mrs. sa loob. Siya na magwi-withdraw. Alamin natin kung magkano ang sasahurin ko ngayon. For 14 days po. Dito na kami sa 7-Eleven magwi-withdraw kasi ano dito ay may ATM po ng BDO. Pasukin na natin. Aalamin natin kung magkano ang sasahurin ng security guard. 14 days po, panggabi. Ayun na po si Mrs. Mag-withdraw. Magkano? Wala pa. Ayan po yung sasahurin ko ngayon, 14 days.
Dumating ngayon, madami. Sila? Ng MOA? Ito oh. Di ba madami?
Ang nakita ko po, 16,000 po. Kasi po merong holiday ng September 8 tsaka ay September ano ba, basta dalawa po yung holiday ngayon. Arayat Market na dito kami bibili ng bigas, ulam. Ito po. Para mahati-hati na po yung sahod. Bayaran po ng bahay ngayon. Bahay, tubig, kuryente po, bigas, tsaka gas po ng motor. Ayan na po si Mrs. Bibili na ng bigas.
Tumaas na nga talaga yung mga presyo ng bigas. Wala na po yung dating binibili namin na 40 pesos. Kaya pinag-iisipan namin kung magpi-per kilo ba o 25 kilos na lang po yung aming bibilhin. Yan po, grabe po. 55, 47, 55. Yan po yung mga presyo po ng bigas ngayon. Grabe, sobrang nagtaas na talaga. Wala na yung 20 pesos kalahating kilo. Ang bayad po ng isang 25 kilos po na bigas, 1,375 po. Yan po yung presyo niya. At dito naman titingin kami ng mauulam na tinola na manok. Ito po, ayan. Sarap ng tinola. Pero pag dito po sa bigas, 53, 55, 53. Pero may 41 po. Pero itong 41 na, hindi na masyadong maganda po yung 41. At ito na nga rin po, napag-isipan namin na dinuguan na lang po yung magiging ulam namin, yung parting batok po, yung may taba-taba. Yan. Yan po ang napili ni Mrs. na ulam ngayon, dinuguan. Yan. Pakitanggal boss yung maliit, yan. Yan, para 192. Yan, okay na boss. Pang dinuguan po yan boss. Pakiiwan na lang pang dinuguan. Yan, thank you. Ayan po, hihiwain na po yung ano, yung pang dinuguan po namin ulamin ngayon tanghali. September 8 po, 2023. Ayan po, hinihiwa na po, pang dinuguan po yan. Parang wala yatang matitira sa sasahurin ngayon kasi bayaran po ng bahay 7,000, yung tubig po 400, yung kuryente po 1,300. Grabe po yung mga babayaran po, kaya halos wala pong matitira. Yung panggasolina po ng motor at yung ipapadala po sa probinsya sa nanay ko. Ayan, grabe po dito sa Manila. Dito nilang babawi sa mga pagkain po. Yan. Yan po, binubuhat na po yung bigas papunta po kay Rosie. Yan po, 25 kilos po yan. 1,375 yan po. Yan, pakilagay na lang dyan boss. Yan. Yan, ito na po yung bigas po na nabili po namin. Para sa susunod na sahod, hindi na po bibili ng bigas. Yan, yan si Rosie. Yan po.
Inayos ko po, baka mahulog. Wala pong tali. Yan po, yan. Sinakyan ko na po yung motor ko. Yan, papandarin ko na po. Malapit lang naman kami dito kaya iuwi ko muna yung bigas at babalikan ko na lang si Mrs. dito sa Arayat Market. Yan po. Yan. Iuwi ko muna po yung bigas. Yan po. At dito naman kami magpapagas dito sa Neo Petro dito po sa Benitez Street po, Cubao, Quezon City. Kung makikita nyo po, yan po yung napakasarap po na Pares Mami, yung gilid po yung may nakaputi. Yan po, ito po, magpapagasolina muna kami ng motor. At nagpapadala pa pala sa Palawan, guys. Para mabigyan ko naman yung nanay ko at matuwa naman sa akin. Bali 15 days ko ginamit ito, Cubao to Ortigas Center. Nakakonsume po siya ng 5 litro po sa 15 days po. Yan, at pumunta pa pala kami noon doon sa ano sa Divisoria. Bali 5 liters po yung napagas ko. Yan, 350 po yung bayad. Bali full tank po yung ROC ngayon, 10 liters po yun kapag full tank po yung motor.